Ano ang nangyayari sa iyong katawan kapag kumakain ka ng maanghang na pagkain? Hindi lahat ay mahilig sa maanghang na pagkain. Siyempre, madalas din itong nakadepende sa kung saan ka lumaki. Halimbawa, maraming tao ang lumaki na ang sili o chili pepper ay palagi ng parte ng kanilang pagkain. Pero kahit ang ilan na hindi sanay sa maanghang ay gustong-gusto ito. At sa kabilang dako, may mga tao ring iniiwasan ito sa abot ng kanilang makakaya. Kahit ano pa ang paninindigan mo tungkol dito, may mga benepisyo palang makukuha sa regular na pagkain ng maanghang. Kaya, naisip mo na ba kung ano ang nangyayari sa katawan mo kapag kumakain ka ng maanghang? Maaaring pumayat ka. Ang pagkain ng maanghang ay hindi lang nakakatulong para pumayat, kundi makakatulong din para mapanatili ito. Ang mga maanghang na pagkain ay may capsaicin, isang sangkap sa sili na nakakatulong sa prosesong ito. Hindi ibig sabihin na hindi na kailangan ang caloric deficit para pumayat, pero maaaring mapabilis ng maanghang ang metabolismo mo at mas mapataas ang calorie burn. Isang pag-aaral noong twenty seventeen ang nakatuklas na ang capsaicin ay may malaking papel sa kalusugan ng metabolismo ng tao at maraming benepisyo para sa pagpapapayat, lalo na sa mga taong obese. Maaaring magbigay ng pain relief. Ang maanghang ay maaaring magbigay ng analgesic effect sa ilang pagkakataon. Muli, ang capsaicin ang dahilan. Pinaniniwalaang natatarget nito ang isang kemikal sa utak na tinatawag na substance P, na responsable sa pagpapadala ng senyales ng sakit mula sa mga nerve endings patungo sa utak. Sa katunayan, napatunayan na ang topical gel na may two point five na porsyento hanggang walong porsyento capsaicin ay nakakapagbigay ng ginhawa sa pananakit, lalo na sa osteoarthritis. Nakatulong din ito sa pagbawas ng neuropathic pain. Hindi ito sanhi ng ulcer. Karaniwang maling akala na ang maanghang ay nagdudulot ng ulcer. Sa katunayan, kabaligtaran ang totoo. Pinipigilan kasi ng capsaicin ang labis na produksyon ng asido sa tiyan.
Karaniwang sanhi ng ulcer ay mga gamot na iniinom ng matagal o bakterya na H. pylori. Ayon kay gastroenterologist Edwin McDonald, sa katunayan, ang capsaicin ay pinag-aaralan pa nga bilang gamot para maiwasan ang ulcer sa mga taong umiinom ng non-steroidal anti-inflammatory drugs. Pampalakas ng immune system. Mayaman ang maanghang sa antioxidants na nagpoprotekta sa ating cells laban sa free radicals, na posibleng magdulot ng iba't ibang sakit. Kaya nga si dating U S Secretary of State Hillary Clinton ay naniniwala sa araw-araw na pagkain ng sili. Ayon kay Propesor John Hayes, posibleng may ilang sangkap sa sili na nakakapagpanatili ng kalusugan. Posibleng makapatay ng cancer cells. Ayon sa isang pag-aaral, napatay ng capsaicin ang malaking bilang ng prostate cancer cells sa daga nang hindi sinisira ang mga healthy cells. Bagaman kailangan pa ng mas maraming pag-aaral, ipinapakita ng mga datos na may potensyal ang capsaicin sa kombinasyong therapy para sa lung at prostate cancer. Maaaring humaba ang buhay. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang madalas na pagkain ng maanghang ay may kaugnayan sa mas mababang tsansa ng pagkamatay mula sa iba't ibang sanhi, kahit alisin ang iba pang risk factors. Ayon sa datos, may labing-apat na porsyento na pagbaba sa panganib ng pagkamatay sa mga taong kumakain ng maanghang lima hanggang pito beses sa isang linggo kumpara sa mga kumakain nito ng mas kaunti sa isang beses sa isang linggo. Makakatulong mabawasan ang hilig sa matatamis. Ang labis na asukal ay konektado sa maraming problema sa kalusugan, kaya ang pagbawas sa cravings ay malaking tulong. Pagkatapos kumain ng maanghang, hindi na kasing sarap ng dati ang matatamis, para bang uminom ka ng orange juice pagkatapos magsepilyo. Ayon sa dietitian na si Bonnie Taub-Dix, may mga pasyente siyang nagsasabing masaya na sila matapos kumain ng chili sauce o jalapeno dahil parang natama na ang kanilang cravings. Natural na pampabawas ng sipon. Kaya madalas tayong magkaroon ng sipon o tumutulong ilong pagkatapos kumain ng maanghang. Ayon sa dietitian Cynthia Sass, ang capsaicin sa sili ay kahawig ng sangkap sa mga decongestant. Kaya mas maanghang, mas malakas ang epekto. Bukod pa rito, mayaman ang sili sa vitamin A na tumutulong bumuo ng malalakas na mucous membranes para hadlangan ang pagpasok ng mikrobyo.
Nakakabawas ng pamamaga. May anti-inflammatory properties ang capsaicin, kaya maaaring makatulong ito sa pagbawas ng inflammation sa katawan. Ayon sa isang pag-aaral, halos kapareho ang bisa nito sa diclofenac, Voltaren, sa mga daga. Nakabubuti para sa puso, nakakapagpababa ng bad L D L cholesterol at nakakataas ng good H D L ang sili. Kaya nakabubuti ito sa sirkulasyon at nakakapagpababa ng panganib sa sakit sa puso. Maaaring baguhin ang panlasa mo. Kung araw-araw kang kumakain ng maanghang, masasanay ang iyong panlasa at tataas ang tolerance mo. Pero kung sobra ang anghang, maaari ring pansamantalang mawala o mabawasan ang lasa ng ibang pagkain. Maaaring makatulong sa constipation. Ang pagkain ng maanghang ay kadalasang nagpapainom sa atin ng mas maraming tubig, na tumutulong sa hydration at pag-iwas sa constipation. Maaaring magdulot ng diarrhea, lalo na sa mga taong sensitibo ang tiyan. Ayon kay gastroenterologist Kenneth Brown, masyadong naa-activate ang receptors sa colon. Kaya bumibilis ang paglabas ng pagkain at hindi na ito masyadong nakaka-absorb ng tubig. Maaaring lumala ang gastrointestinal conditions kung may Crohn's disease ka o iba pang kondisyon sa tiyan. Mas mainam na iwasan ang maanghang. Maaaring magpalala ng heartburn. Kung may GERD o madalas na heartburn ka, malamang na hindi ka matutulungan ng maanghang na pagkain, mas lalo pa itong magdudulot ng sintomas. Kaya kung kaya mo ang anghang, go lang, pero huwag sobra-sobra.